Nagliwanag ang kalangitan ng Gaza kasabay ng pinaigting na airstrike ng Israel Defense Forces laban sa Hamas. Ayon sa Israel, matagumpay na napalibutan ng kanilang puwersa ang pinakamalaking lungsod ng Gaza. Samantala, mas marami pang dayuhan at dual nationals ang nakalikas na ng Gaza patungong Egypt. Ayon sa Egypt, target nitong makapagpalikas ng nasa pitong libong dayuhan. Kahapon, aabot sa mahigit tatlong daang foreign nationals at ilang sugatang Palestino ang nakalabas na ng Gaza ayon sa Health Ministry ng Cairo, Egypt. Kasabay nito, aabot din sa mahigit isang daang trucks ng humanitarian aid ang nakapasok sa Gaza sa pamamagitan ng Rafah border. Dahil dito, aabot na sa mahigit three hundred seventy trucks ng tulong ang nakapasok na sa Gaza simula noong October twenty-one nang unang pagbigyan ng Israel ang pagpapadala ng supply sa Gaza. Kabilang sa mga dinala sa Gaza ang mga pagkain, tubig, relief supplies, mga gamot at medical equipment, pero walang langis. Samantala, patuloy ding umiigting ang tensyon sa pagitan ng Israel forces at ng Hezbollah group ng Lebanon. Halos dalawampung positions ng Israel sa border nito sa Lebanon ang inatake umano ng Hezbollah group gamit ang kanilang guided missiles at artillery shelling, habang ang Israel iniulat na ginamitan nila ng warplanes at helicopters ang Hezbollah targets bilang tugon sa pag-atake nito. Ayon pa sa Lebanese section ng Hamas, dose-dose ng rocket ang kanilang pinalipad sa Israel bilang tugon sa massacre na ginagawa nito sa kanilang mga kababayan sa Gaza. Muli namang ipinanawagan ng United Nations ang tigil putukan sa pagitan ng Israel at Hamas. Ayon sa isang eksperto, nauubusan na ng panahon ang Gaza. Magpapatuloy umano ang pagdanak ng dugo at marami pang sibilyan ang madadamay kung hindi matitigil ang giyera. Maging si U S President Joe Biden naniniwalang kailangan ng ipagpaliban o itigil ang giyera upang mabigyang daan ang pagpapalaya sa mga bihag ng militanteng grupo. Samantala, batay sa tala, mahigit siyam na libo na ang nasawi sa nagpapatuloy na giyera.